Eh. Ay, hindi ako nagpapakita ng ng itsura ko diyan kasi matanda na nga ako.
Oo, oo. Hindi, okey lang.
Ah, wala na akong kapugihan ngayon. Eto kamo, liwanagin mo ang i- pag-iisip mo. Ang Diyos nag-iisa, bukod tanging nag-iisa. May katapat ba siya? Wala. Ang dyablo katapat ba niya? Mali. Kaya ang Diyos may mga anghel. Sa mga anghel, mas mababa sa Diyos, na sa baba ng Diyos na yan, andoon yung dyablo.
Okey, ah
Ngayon, si dyablo, walang pag-aaring anghel naman yon, kundi mga alagad ni...
So okey, okey kapatid, ah, so, ah, so dahil anghel dahil yung anghel ay diyablo, so hindi tama yung lubog ni Filipe.
Yes. Kaya nga nagkaroon ang Biblia na ganyan, nang sa ganon, may, may paliwanag lahat yan, may lagay lahat yan, pati gawa ng dyablo nakasulat.
'Yan. Bakit Kapatid, ah, ito tanong ko, ah, si si Felipe ba ay, ah, apostol ng Diyos?
Alam mo na rin kung anong kaninong apostol yan, di ba apostol ni Kristo yan?
'Yan. Ah, so so kung apostol ni Kristo, um, naniniwala ka ba na hindi bakit hindi ba hindi niya nalaman na yung nag-utos sa kanya ay, ah, diyablo pala, ba't sumunod, ba't hindi niya na
Ay, sus, nako.
Samantalang ang espiritu
Ay, sus, nako, ikaw talaga. Ito, toto, sagutin ko na yan. Bakit hindi nalaman ni Judas na maghuhudas pala siya? Ah, sige, kaya nga, galingan nyo nga mga kaibigan yung inyong mga level of questioning. Kasi yung mga ganyan level of questioning, ay bumababa ang ating ah, level niyan eh.
Ya
Ako bumababa rin pag pinapatulan ko lahat yan eh.
Ayan, oh, sige, ah Okey.
Kasi ganito yan kaibigan.
Okey, ah, kapatid.
Bakit hindi alam ni...
Ah, sige.
Sus naman ikaw. Ay, kaya yung mga ganun na lang ang level na ano ko, na maririnig ko, sabi ko, paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang, hindi tayo uma-advance. Wag naman, ah.
Okey. Ah, so yung nag-utos kay Felipe hindi ang Diyos, kundi diyablo.
Kahit basahin mo sa sa Biblia uli.
Um, kapapasok ko lang ano, base sa narinig ko lang kasi yung
Eh, si Felipe ay apostol. Ngunit nung pumasok yung anghel ng Panginoon na sinasabi ko nga na yung anghel na yon ay masama, sapagkat doon palang pumasok kay Felipe yung utos. Nagagawa siya ng ganon. Siya ang gaganap. Siya ang apostol na pinatrabaho upang gumanap ng paglulubog sa tubig. Wala nang iba. Maraming sumunod doon. Kaso nga lang, hindi na nakasulat sa Bible, kaibigan.
Hindi, ang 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 usapan ang punto po ng usapan natin ka kapatid ay, ah Ano po yung sabagay nasagot mo na kung ano po yung dahilan kung bakit, ah, sinasabi mong mali yung lubog na bautismo ni Felipe dahil, ah, ang nag-utos sa kanya kamo ay, ah, diyablo ano, ah, diyablo.
Then after that,
So, ah, si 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 Felipe hindi niya na-detect na, ah, yung kanyang sinunod ay demonyo pala, hindi niya na-detect yun. Pero alam mo kaibigan, kung, ah, susundan natin yung istorya doon po sa Acts chapter eight, uh, inutusan ng Diyos para bautismuhan o pangaralan itong bating, no? Ah, yun ang, ah, utos ng Diyos. Ngayon, ah, sa palagay mo kapatid na DAJUN, nung, ah, pumunta si Felipe kay Bating, hindi ba alam ni Felipe kung ano po yung tamang ituturo niya doon sa, ah, bating para yung bating ay magpabautismo?
Teka, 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 ah, teka, sandali lang, sandali lang. Eto kaibigan, kaya ako sumisingit, sorry. Kaso akala ko mahaba pa, patapos na pala. Sorry ah. Ngayon kaibigan ah, tatlong beses mong binanggit na utos ng Diyos. Mali. Walang utos ng Diyos dyan. Kahit ulitin, kahit review natin to mamaya-maya. Tatlong beses mong binanggit na inutusan ng Diyos yung anghel. Walang ganon nakasulat. Ha? Yan ang sinasabing wag dagdagan.
Ikaw lang kapatid. Pero
Hindi ako ang nag sorry, eh, sorry, hindi ako ang nagsabi. Hindi ako ang nagsabi na anghel nag-utos. Nakalagay sa Gawa otso, anghel ng Panginoon ang nag-utos kay Felipe. Basahin mo, unawain mo. Ngayon, kapag tinututulan nyo to, parang tinututulan nyo ang salita ng Biblia. Yan ha, sa, ba-, basahin ko na nga. Oh.
Kaya nga kaya nga kapatid, anghel ng Panginoon. So bakit mo sinabi na yung ginawa ni Felipe na inu ah, ah, pagbautismo sa lubog, kung anghel pala ng Panginoon, bakit sabi mo mali yung kanyang, ah, ginawang pagbautismo?
Yes. Ginawa.
Samantalang, ah, kung umpisahan mo sa, ah, mga otso yata yon o sa, ah, sa, ah, basta sa umpisa ng ng, ah, kapitulo ay maliban sa bating, marami pang binautismuhan, eh, diyan sa talata na yan, eh.
Yan. Tama. Tama.
O ba't ba't hindi ba ginawa ni Felipe kung ano yung ginawa niya doon sa una?
Maraming binabautismuhan na diyan, kaibigan.
Te tanong ko kapatid, ah, si Felipe dati bumabautismo bumabautismo na siya, 'no?
Hindi, walang
Maliban sa bating, bumabautismo na siya, tama?
walang nakalagay diyan na lahat sila bumabautismo na, wala. Mula doon sa bautismo ni
Hindi, hindi, ta tanong ko lang tanong ko lang, ah, naniniwala ka ba na maliban sa bating na binautismuhan ni Felipe meron pang mga iba na binautismuhan niya?
Marami kasi kasi nga 'tong si Pedro nagtuturo na ng bautismo, kaibigan, eh. Apostol Pedro nagtuturo na ng bautismo.
Oh, so kung nagtuturo kung kung nagtuturo Hindi, sandali.
Sa kapi kapitulo tres, kapitulo tres pa lang kapitulo tres pa lang nagtuturo na si kuwan, si Apostol Pablo Pedro.
Okey, okey, ku okey sandali. Kung nagtuturo sila, hindi ba sila pwede magbautismo?
Ay naku, nagbabautismo na nga, mag mag nung pumanhik na, teka muna, teka muna ha, wag nating guluhin.
Oh, so so anong ginagamit nila?
Nung pumanhik na ang Panginoong Hesukristo sa langit, eto na, nagsimula sa mga siyento bente na, pinamulan na ni Apostol Pedro. At si Apostol Pedro na may mga naidadagdag na sa kanyang ah, grupo, libo-libo na.
Oh. Oh.
Ang mga iyon, kaibigan, ano bang sinasabi ng Biblia ay binautismuhan din lahat yon. Na nung panahon ng katagal-tagalan ng kaunti, eto na ngayon nakialam si Satanas na, nadayain. Anghel ng Diablo na.
So okey para matapos na kapatid ano, ah, tutal tutol ka naman sa sa bautismo ni Felipe, hindi ka naman naniniwala na tama 'yon.
Ah.
Ah, so, ah, para sa iyo si Kristo na ang huling, ah, nabautismuhan sa lubog na tama, maliban kay Kristo wala na.
Correct.
'Yan, so mali
Nakasulat yan sa Biblia, kaibigan.
Ayan, so kapatid na Dalton kapatid na Dalton, ah, pakituloy kung ano po yung gusto mong sabihin kay kapatid na DAJUN.
Nakasulat yan sa Biblia.
Kapatid na Dalton? Hindi maganda yung ano oo.
Hello bro, pawala-wala yung pawala-wala yung signal ko, nilabas ko.
Oo, hindi maganda yung signal. Ayan.
Oo.
So so pwede mong ituloy kung
Hindi ako nakasagot kanina, nandiyan pa ba siya?
Oo, sige tuloy mo lang.
Oo, yung sagot ko kanina kasi binago niya na, sabi niya, ah, bakit daw hindi alam ni Judas na siya'y maghuhudas.